Hello guys, good afternoon. Ah guys, welcome to my channel. Ah guys, ngayon dito kami sa Tubao. Ayan, bali, ano, pumapasyal kami dito guys. Oh. Titingnan namin yung lugar nila, ano, nila Manong David. Ah, tapos na kami doon sa birthdayhan, kaya sabi ko papasyal kami muna, mag-iikot dito. Yung view dito. Ayan. Ito yung ano, ito yung lupa ni Manong David kasi sabi niya sa akin ngayon, ano, yung nakabakod, ito yung sa kanya. Ayan, dyan yung bahay nila. Ayan guys. Ayan. Ito yung ano, ito yung ano, maraming puno dito. Ayan, may ano, may tricycle, nagbebenta pala yan ng ice cream. Ayan guys, so ayan, lalakad kami, mag-iikot kami. Sabi pa nga niya sa akin eh, meron pang ilog ito. Ewan ko kung pababa dyan. Yung ano. Ay. Ano guys, ang ganda ng view din dito, ano. Ayan. Ah, mainit lang dito kasi baba na ng bagyo ito. Ayan, maglalakad-lakad kami guys hanggang doon. Ayan, iikotin namin. Para makita namin yung ganda dito sa Tubao. Ay, saan kayo pupunta? Ayan guys, oh. Parang ang sarap din mag, ano, mag-picnic. 'Di ba guys, yung magtatayo ka ng tent. Ayan, kadalasan kasi nakikita ko eh sa pinagpipiknikan ganito. Ayan, yung mga napapanood ko sa YouTube. Ang ganda ng lugar niya. Ayan, ha. Puro puno ng kahoy, malalaking puno ng kahoy. Kaso ito guys, may mga may-ari na ito.
Ay, ayoko niyan. Madumi.
Hmm, hanggang doon tayo.
May aso, tita.
Tara. Ha?
May aso po doon.
Oh, wala.
May aso po, tita.
Wala yun.
Dito lang naman kami, tita. Babalikan ta.
Mm, hindi, ah, lakad tayo papunta doon kasi may highway naman ito.
Na kami.
Ha?
Pagod na ako.
Ay, hindi. Paikot ito eh.
Ikaw na lang.
Oo, paikot ito pag ganun. Tara.
Ikaw na lang kami.
Sige na. Oo. Halika na. Yan, isasama ko yung anak ko tsaka pamangkin ko. Iika, mag-iikot kami. Ano?
Dito na lang kami.
Naku. Halina kayo, halina. Ayan, oh. Ah, nag-ano sila, oh. Nagsusulat-sulat. Halika na. Hmm? Ayan, ah. Yan, mga matangkad yan, guys. <laughs> Yung dalawang ito. <laughs> Pwede sila maging model. Tapos doon naman, guys, may ano, may nakikita ko na nag-ano, ah, nagla-landmaster. Ayan, oh, yung nag-ano sa lupa para magtaniman ng palay. Ayan, hanggang dyan pala yung ano, bakod ni Mang David. Ayan pala. Hmm. Yan, ang ganda dito, ano. Oh, pwedeng mag-picnic, oh. Ayan, guys, oh. <laughs> Talagang enjoy yung dalawa. Yung bundok nila, oh, puro puno ng kahoy. Doon naman sa ano, sa Baguio, yung bundok puro bahay naman. Mayroon din mga ano, mayroon din mga parte na ano pa, may ano, may mga puno. Ah, kasi kadamihan naman ano, ah, bahay na doon. Sundan nga natin tong dalawa. Parang ang ganda din ng ano, puro ano lang, carabao grass yung ano niya nakalagay. Ano? Ito yung guys yung ano, ah, iniingatan kasi oh, ang ganda ng ano, ang ganda ng ano, puro ganyan lang, puro carabao grass. Kaso pagdating dito, ayan.
Siguro ano ito, mayroon ano, tawag nito yung pagbabahayan nila ano.
Opo.
Oo, nilinisan lang.
May palayan pa nga dun, tita eh.
Ha?
May palayan.
Ay, may palayan din siya. Ah, silipin nga natin guys kasi may palayan din dito.
Hindi rin.
Ayan. Ah, may <laughs> kambing pa. Ayan pala, palayan yung nasa baba.
Ala, ito, wala ka dun, Kurt.
Yan, picture. Picturean ko rin kayo. Yan. Jimping, tingin ka. Ako din, Lee.
Mm.
Ah, picture dito mo na lang pindutin sa ano niya. Ha?
Okay.
Ah.
Whole body, tita?
Para makita yung view hanggang doon.
Oo. One, two, three. Isa pa po. One, two, three. Okay.
Yung ganyan.
One, two, three. One, two, three.
Ayan guys, nagpicture-picture kami. Tara, akyat naman tayo.
Ay,
Ayun guys, lakad tayo pataas.
Isang pagkako ako dito sa pinasa sa dito. Ang puti namin.
Ayan, dyan kami, dyan kami galing. Ayan, akyat naman tayo dito.
Ayan, dyan kami galing guys. Kanina papunta kami doon. Ayan, lakad naman tayo. Dito. Anali. Chimping.
Sige pa. <laughs> Ang ginawa ko. Ginawa ko.
Kahit medyo pinapawisan ka guys. Ah, okay lang. Kasi nakakalabas din yung ano, yung mga toxic natin sa katawan. Pinagpapawisan tayo. Ayan, kahit mainit, okay lang. Ayun. Halina kayo. Hmm? Ano? Dito na. Na, dito na.
Ito na kami, tita.
Dito na. Samahan niyo ako. Oo, samahan niyo ako.
Mainit na, tita.
Ha?
Mainit.
Ay, sus. Huwag kang matakot sa init, ha. Halika na dito. Samahan niyo ako. Ay, pambira itong mga kasama ko na ito. Ayaw nila, oh. May magandang view pa dito. Oy. Ano, dito? Dito na kayo. May tricycle, guys. Hmm.
Ay! Ayaw ako samahan ng dalawang ito. Oo, minsan lang makalabas yan. Pero natatamad sila. Ang ganda naman dito. Minsan lang kami guys makaano, makalabas at makakita ng ganito eh. Hmm, ito tamad ata, tinatamad ang mga ito oh. Sabi ko samahan nila ako. Ayan guys, may mga tricycle dito. Pumapasok. Le! Le! Jumping! Ano? Oy! Samahan niyo ako. Samahan niyo ako. Yan na. Hindi ko pa kasi dito guys kabisado. Kaya yan, magpapasama ako sa kanila. Na. Le, Peng. Halika na. Samahan niyo ako.
Tita, balik na po tayo.
Samahan niyo ako. Ano? Samahan niyo ako.
Malayo.
Hindi, malapit lang. Oh, hanggang doon lang oh.
Ikot po tayo sa pinakababa.
Iikot nga tayo.
Dito na kami ma, malayo.
Hindi, malapit lang. Tinatamad. Oh, huwag kang tamarin. Halika na, halina kayo dito. Malapit lang oh. Sina?
Ayan guys, oh. Yung ano, mangga. Ayan oh, maraming ano, maraming maraming bunga. Ayan, kasi mainit dito. Ano, gustong gusto yan ng mangga, yung sa mainit. Kaya yan oh.
Tita, balik na tayo. <laughs>
Samahan niyo ako. Samahan niyo muna ako.
Malayo.
Malapit lang.
Where's that now?
Oo na.
Pataas yung daan mo, malayo pa yung ikutan niyan.
Hmm, taga ano tayo eh.
Wala ka namang.
Wala na. Halika na.
Ma, malayo na yung ikot niyan.
Hmm. Halika na muna.
Malayo.
Oo, halika na muna.
Lambo. Tita, may aso, tita.
Wala yan. Hindi yan. Oo. Huwag ka, huwag ka tatakbo, hindi yan. Hindi yan, oh, hindi yan si, eh, si Papi yan. Oh, si Papi. Ay, sa motor. Oh. Hindi kaya nga, halika na. Mm, ayan, ang ganda-ganda dito guys.
Tita, nakabang sa'yo yung aso.
Oh. Hindi ah.
Ma, malayo na yun.
Papi, hindi yun, hindi yun, oh. Ayan, merong ano dito guys, sa palayan. Ayan, kaha-harvest lang. Pati doon, oh. Sa baba rin, meron din dito sa baba ng bundok na ito, meron din palayan.
Wala nang dulo yan, ma, dead end.
Ah, halika na nga muna. May ano nga eh, may nag-deliver, may ano, may nag-deliver ng Shopee Lazada yun.
Malayo yun, ma. Malayo nga yun.
Ha?
Malayo, tas dead end.
O, punta tayo. Ano?
Malayo na dyan, ma.
Halika na nga.
Malayo nga dyan.
Hindi naman.
Hintayin ka namin dito.
Ayaw ako samahan nitong dalawa, oh. Oh, kung kailan ko naman gustong-gustong umikot, ah.
Hindi naman umiikot ng sobra.
Ayan. Halika na. Ayan na.
Dead end na yung dulo niyan, ma, tas malayo.
Papi. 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 Si Papi.
Ano ko ito?
Ayan na si Papi. Ano dito oh. Merong magandang ano dito oh.
Dead end yan.
Oo nga dito, Lina.
Ikaw na lang.
Ay, samahan niyo nga ako. Sabay na tayo pabalik. Ayan na. Sabay na tayo pabalik. Samahan niyo muna ako.
Hintay lang kami dito.
Tita, malayo pa po yan.
Ay, hindi ah. Ay, halika na nga.
Andito sa Google, tita, medyo malayo-layo pala lakarin.
Ah.
Malayo-layo yan matas dead end.
Ah, dito na tayo.
Dito lang kami, ma.
Ay, huwag kayo dyan. Ah, dito na nga. Ano ba naman mga ito?
Dito sobrang layo.
Oh, hindi oh. May ano dito oh. May, may bato dito oh. Halika na, may puno. Ay. Oh.
Dito lang kami, ma. Malayo.
Oh. Picture mo nga ako, Le. Le, picture mo dito.
Tapos tita, balik na po tayo.
Oh, halika na. Hello, papi. Papi, papi. Oh. Ayan, mayroon pa, ah, mayroon ano dito guys sa bato. Tapos may puno ng mangga. Ayan, sabi ko nga magpipicture kami. Oh, papi. Ayan, magpipicture lang.
Malayo pa, tita. Nakita dun sa Google. Sobrang layo mo pa, tita, sa Denden.
Hmm.
Wala kang may ikutan, ma.
Ayan, picture mo nga ako dito.
Walang makita.
Babaan na yung ilaw.
One. One, two, three. Maklik ba?
Ay, si doon ka sa ano medyo yan.
One, two, three. Isa pa. One. One, two, three. Ito na pa, tita.
O, isa pala, isa pala.
One, two, three. One, two, three.
Malayo pa tayo, tita, pag dumiretso.
Ha? Alayo pa? Parang hindi naman.
Malayo yan man, di mo ano.
Ha?
Tara na, tita. Pakita mo.
Ha?
Ganito kalayo, oh. Ito pa lang yung nalalakad natin dyan, tapos yan ganun pa malayo, oh.
Eh, dito pa lang naman tayo sa malapit, ah.
Eh, malayo pa. Dito na kami.
Ha? Ako.
Mm. Dito na lang dumiretso, dito na kami.
Tapos pababa tayo.
Hmm?
Pababa.
Ano pababa?
Pababa doon. Ayan guys, ah, dito na tayo. Balik na tayo ulit. Ayaw nila. Malayo daw. Tinatamad. Ah. Tinatamad sila doon. Oh. Parang gusto kong pumunta kasi ang ganda doon. Oh. Kahit malayo, hindi mo lang naman mamamalayan yun na nakarating ka na rin doon. Kasi kami noon, naalala ko eh. Nung umuwi kami ng Leyte, yung hindi ko pa narating na uh, pinuntahan namin yun guys. Oh, ang ganda. Ang ganda rin kasi doon. Ito dito, ngayon lang kami naka, ano, nakapunta. Pero kita ko na ang ganda talaga nga puntahan o pasyalan yung lugar na yun. Kaya ngayon, balik na lang tayo dito. Ayan. Lakad na lang tayo. Ang daming ano, ang daming mga nakatanim na puno, puno ng prutas din. Ayan, ito guys, guyabano ito. Guyabano ba? Ay hindi. Wala. Ewan ko kung anong puno yan. Hindi yan guys, kambal yung dalawa. Ah, magpinsan na sila. Dito kami kanina oh.
Eh, dito, dito nga kaya. Ah, huni ng ibon guys yung ano nyo maririnig. Ah, hindi ko alam kung hanggang saan yung daan na yan. Ah, pinuntahan lang namin guys kasi may daanan eh. Ah, siguro guys pagdati, ah, paggabi siguro hindi ko ano, hindi ko kayang mag, ano, maglalakad <laughs> mag-isa. Sila lang walang ilaw. Ang lawak ng lupa ni ano, Manong David. Ah. Pero parang ewan ko kung bahay yan dyan sa baba. Ayan, doon sa babang baba, may bahay doon. Ito yan guys yung service namin, itong kulay green.
Dati isang oras, nung hindi pa asfaltado. Isang oras pa lang.
Ah, hello guys.
Yan ang main highway sa amin.
Ayan, dito pa rin tayo. Dito kami sa ano, pinag-park namin.
Tabing kalsada kami.
Ayan, kasama namin si Manong.
Dati kasi ang business namin doon, mga native product.
Si Manong yung may-ari ng ano, sasakyan. Ayan, nag-uusap sila.
Bumibili kami mga manok doon, mga native, deliver sa Davao.
Ayan guys, katatapos lang natin ano, uh, umasyal doon sa ano, hindi lang ka tayo nagtuloy.
Davao. Tapos mga itlog ng itik, ginagawa balot. Balot. O, may balutan. Lahat ng mga produkto doon, kaya kape, mga malagkit, mga sweet lahat ng produkto sa amin, deliver namin sa Davao.
Ayan guys, huwag kalimutan mag-like, comment, tsaka mag-subscribe para updated kayo guys sa susunod na video natin. And thank you, God bless you.
O, kami yung ano doon.
Kami namunan. Basta tuwing market,